Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo para na naman po sa isang video na ating ituturo sa inyo. Ito, ito po ay pangtanggal sa lahat ng mga blockage or mga, uh, mga gawa ng tao na alam ninyo na nararamdaman ninyo. Yung mga pakiwari ninyo ay talagang mayroong gumagawa sa inyo ng hindi maganda. Kung kayo ay mayroong nararamdaman sa inyong katawan, mayroong kayong sakit na nararanasan na kahit na anong gawin mong pagpa-check up ay hindi talaga makita-kita ng mga doktor, or mayroon kang nararamdaman, nararamdaman mo yung talagang parang may sumusumpa sa iyo dahil na lang sa nang nangyayari sa ating buhay, ito po ay napakainam nating gawin. Hindi lamang po ito sa iyo, kundi pati po sa iyong pamilya. So, kapag tayo ay naniniwala, tayo ay may faith at tayo ay walang duda, positibo tayo, naniniwala tayo one hundred percent, tiyak na tayo ay magtatagumpay. Ngunit sa mga hindi po naniwala guys, muli po, wag na po kayong magsayang ng panahon at oras. I-skip na lamang po ninyo ang video na ito at manood po kayo or maghanap po kayo ng video na gustong-gusto ninyong panoorin. Okay? So ngayon po, ito na po ang ating gagawin. So gagawin po lamang natin ito ng araw ng Martes ng gabi or kaya po ay Biyernes po ng gabi. So ayan. Dito po ay mayroon tayong lalagyan at nilagyan natin ito ng tubig. So ito po, kapag gagawin mo ito ng Martes, dapat po ang tubig na ito ay naibabad mo na dito or nailagay mo na dito sa Lunes pa lamang ng gabi. Lunes ng gabi ay kuhanin, ilagay mo na ito doon sa likod ng inyong mga front door. Kailangan pag ilagay mo ito sa likod ng inyong front door ay walang nakakita na inilagay mo ito doon. Tapos kinabukasan ng Martes ng gabi kapag ginamit na natin ito ay pwede mo na itong kuhanin. Kapag Biyernes mo naman, dapat Huwebes ng gabi ay nandun na ito sa likod ng inyong mga front door at kuhanin kinabukasan kapag gagawin na natin ang ating ritual. Okay po? Tandaan po yun. Dapat ganun po ang process. Hindi lamang po ikaw ang proproteksyonan nito. Hindi lamang po ang blockage mo ang, ang matatanggal or mga masasamang karamdaman, maging ang iyong pamilya. So, ngayon po guys ay may kailangan po tayo dito kapag gagawin na natin ito. So, kailangan po natin dito ay lemon. Ngayon po wala akong makitang lemon dyan sa harap, kaya ang akin pong gagamitin ngayon ay kalamansi. So, ayan, kailangan natin ng lemon. Kailangan natin ng kapiranggot na uling. So, ayan, kapiranggot po na uling kailangan natin. Kahit, kahit maliit lang pala, kahit maliit pa dito ay pwedeng pwede natin gamitin.
At kailangan natin ng, ito aking olive oil ay konti na lang, kailangan natin ng olive oil. Sa mga nagtatanong po dyan, ma'am, wala kaming olive oil, pwede ba kaming gumamit ng ano, ng ibang klase ng oil? Hindi po. Kailangan po ay olive oil lamang ang ating maaaring gamitin dito. Wala pong pampalit sa olive oil. So ngayon, kapag start na po tayo, kapag start na tayo ay mag-focus na tayo sa ating gagawin. Kailangan isipin mo yung mga nararamdaman mo sa iyong katawan o sa iyong buhay na talagang hindi maganda, na alam mo talagang mayroong gumagawa sa iyo ng hindi maganda. So, ang unang-una po natin gawin ay kuhanin natin ang ating kalamansi at i-slice po natin ito. So, ayan. Bawal po magpapakita tayo ng kutsilyo dito, kaya dito po natin ito i-slice. So, ipapakita ko na lang po sa inyo guys kung paano ba natin ilalagay ang ating lemon. Dito. So, ito po ang ating lemon. So, ayan ang ating lemon. Ating ilalagay ito sa tubig. Habang inilalagay mo ang ating lemon sa tubig, ay isipin mo kung ano ang mga nararamdaman mo. Kung may mga sakit-sakit kang nararamdaman, ay ilagay mo ang lemon at bigkasin mo yung mga sakit-sakit na nararamdaman mo at sasabihin mong ikaw ay tuluyang mawawala. And then, ilagay mo ang ating lemon. So, ayan. Pagkatapos po natin ilagay ang ating lemon, ay kailangan po pala natin ng asin. Mainam po ang paggamit dito ng sea salt. Kung kayo ay may makukuha ng sea salt, kahit dahil po dito talaga sa ritual na to, ang kailangan po natin ay sea salt. Napakaganda po ng sea salt para talagang kung nais natin talagang mapagtagumpayan ang ating ginagawa, ay gumamit tayo ng sea salt. Ako po ay walang sea salt, kaya ang aking gagamitin ay ang aking rock salt. So, kukuha lamang po tayo ng isang kurot ng ating sea salt at atin itong ilalagay dyan. Muli, bigkasin mo yung mga nararamdaman mo, karamdaman mo na in, ano, iniinda mo sa iyong katawan habang ilalagay natin ang ating sea salt. Ngayon, pagkatapos po ng sea salt, kuhanin mo ang ating uling. Ilagay mo rin yung uling at ganun din ang iyong bibigkasin mo ulit yung iyong mga nararamdaman at uulitin mong sabihin, ikaw ay tuluyang aalis sa akin. So ayan, ilagay na natin ang ating uling. And then pagkatapos po niya, na ilagay na natin ang uling, kuhanin natin ang ating olive oil at papatakan natin ito ng isang beses.
So ayan, napapatakan na natin siya ng isang beses. Ayan, napadami. Ngayon, habang pinapatakan mo ay muli mong bigkasin ang iyong mga nararamdaman at yung tuluyan ka nang mawawala sa aking katawan at sa aking buhay. So ayan guys, ready na natin gamitin ang ating tubig. Ngayon po, ano ang gagawin natin? Tatakpan po natin ito. So ayan, tatakpan po natin iyan. Kinabukasan pagising mo, kailangan alas singko po, alas singko or alas sais ng umaga ay gising ka na. So ang gagawin natin, bubuksan natin ito. Bubuksan natin ito at kuhanin natin ang ating lemon. So kuhanin natin ang hiniwa nating lemon. So ito ang ating lemon na ating hiniwa. Pumunta ka sa inyong banyo. Pumunta ka kung ikaw ay nasa kwarto mo, nag-iisa ka lamang ay pwedeng pwede mo na itong gawin sa kwarto mo. Ngunit kung may kasama ka sa iyong kwarto ay gawin mo ito sa inyong banyo. Ikuskus mo ito sa katawan mo at bigkasin mo yung mga karamdaman, karamdamang nararamdaman mo sa iyong katawan. Bibigkasin mo yun habang kinukuskus mo ito at sasabihin mong ikaw ay tuluyang mawawala sa aking katawan at sa aking buhay. Pagkatapos pong ikuskus, ilagay mo muna yan, isit aside mo muna yan. At ganun din ang gagawin mo dito. So mag magwisik ka. Magwisik ka ng tubig na ito sa iyong katawan. Magwisik, huwag pong ubusin ang lahat ng tubig dahil one week po nito itong gagawin. So every morning po, kada gising ninyo ay ganun po ang inyong gagawin. Lalo na kung pwede naman po itong three days lang kung hindi naman kayo nakakaramdam ng masyadong uh, mga hindi magagandang nararamdaman sa inyong katawan. Ngunit kung medyo malala yung nararamdaman ninyo sa inyong mga katawan, ay kailangan po natin itong gagawin sa loob po ng seven days ng dire-diretso. Ngunit kung wala namang gayong nararamdaman ay three days po, ay pwedeng pwede na po ang three days. So ayan po, every morning. So every morning po five A M ay kailangan mo nang gawin ang pagkuskus ng ating lemon na ating piniga o ng ating in-slice or kaya naman at saka magwisik. So dito po sa lemon, if ever na marami kayong naramdaman sa inyong katawan, ay pwede po tayong gumamit ng pitong slice. Pitong slice po para sa seven days nating pagkukuskos sa ating katawan. Pagkatapos po ay huwag niyo na pong ibalik yung nakuha ninyong kinuskos ninyo dito. Itapon na po ninyo ito. Ang tubig po ay yun ang gagamitin natin araw-araw. So guys, gagawin po natin ito ng uh, Martes or kaya po ay Biyernes lamang po ang maaaring paggawa ng ating ritual na ito. So ayan lamang po guys, maraming maraming salamat po at magandang gabi sa ating lahat.